Ayan na guys, kinuha na yung gulong natin. Ito, dalawa. Ayan na yan. Ano yung pizza yan, idol? Tingnan mo yung may pizza na ano, ba bagong gawa.
Ay,
Anong may pizza yan eh?
twenty-three po.
Ha?
forty twenty-three.
Ah, twenty twenty-three.
Apo.
So, kita natin.
Bago pa po.
So, bali last year lang.
forty. Apo.
Ah, April no? twenty-three.
forty weeks apo. forty weeks ng twenty twenty-three po.
Oh, twenty twenty-three. So, yan pizza yan guys. Yung isa, ganun din yan. Sabay lang yan oh.
Sabay lang po.
Yes.
Doon pa po mga palatan na lang po
Parehas naman siguro yan. Ganun din. Parehas.
thirty-nine.
Ah, thirty-nine twenty-three ito. Ayun, forty isa.
Isang linggo lang.
Isang uh, linggo lang. So, yan na guys. Yung arm niya. So, tara. Hanggang dito na lang tayo. Thank you, thank you. Ah, uh, maging pogi na to yun. So, bagong-bago siya oh. So, try natin mag- Tingnan niya mag-drive <laughs> ng kanyang bagong expander. Ayan, expander. Uh, tapos, so, try lang natin dali. Ito lang kami guys. two hundred binayaran natin guys. Check natin yung uh, C B joint niya kasi napakaingay. Ayan guys, para malaman nyo kung kailan ginawa ito. Ito yung titingnan nyo dito sa gulong guys. Oh. Ito, ayan yung nakalagay dito eh. Ito yung number na to. Oh. Yan ang hanapin nyo. Hindi na masyado makita no. So forty ano yan. Ayan. forty twenty-three. Ayan, forty twenty-three yan guys. So dito yung hanapin nyo na ano, yung pizza na yan. twenty twenty-three, ibig sabihin nung isang taon pa lang no. forty, tapos isa doon thirty-nine po, uh, thirty-nine twenty-three yung isa doon. Ito yung D O, D O T niya saka yan. Ito yung ito yung hanapin nyo para malaman nyo kung kailan ginawa. Ganun ang paano kayo tumingin sa gulong, ha? Yan. Yan. Yan yung titingnan nyo guys kung paano malaman kung kailan ginawa yung yan lang. Yan maturo natin sa inyo. Yan o, kita nyo yan. Alam, madilim lang. Ayan, maliwanag. Ayun, ito na yun. forty twenty-three. Ayan. Ayan.
Ah, tapos ito yung isa. Ito yung isa guys. Uh, ito, ito. Ito natin isa, no? Yan, thirty-nine, thirty-nine twenty-three yung isa. Basta dito yan, umpisa dito sa D O T. Yan, dito yung makita nyo yan. Itong numero na to, ito yung tanda nyo. Yan, tubeless tayo guys. Uh, still uh, belted siya. Yan, so, one, uh, one eighty-five by seventy yan. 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 Yan lang, ganun lang guys. Tandaan nyo yan, yung numero na yan. Yan yung uh, ano, yung pizza. So halos isang linggo lang yung pagitan nila ng uh, isa. forty na yun, saka ito thirty-nine. Isang linggong pagitan. Uh, Sir B T pala yan. Hindi pala sa nylon, no? Steel, steel ply pala yan. Steel ply. So pagkarga natin ng hangin ay thirty lang. So ito guys, ipa wheel balancing natin. Bale yung tingga, magkano yung tingga? fifteen pesos. So fifteen pesos yung ano, yung isang tingga. So wala na siyang ano, wala na siyang labor, uh, free na yun. Dahil dito dito naman tayo bumili ng gulong, libre na yung labor. Uh, tingga na lang babayaran natin guys, yung ilang tingga yung magamit niya. So yung dalawa na yan, ipa wheel balancing natin para sure na maganda yung ikot ng ating gulong. Ayan. Uh, kailangan eh, dito malalaman nila dito, uh, computerized man yan, malaman niya kung parehas. Katulad yan, zero five zero five, balance yan, oh. Pantay. Yan, pan. Mamaya, ma, ano yan. Kailangan panta balance guys. Ayan. So, tingnan natin mamaya pag okay na. So yan, hinihigpitan pa. <clears throat> Hihigpitan pa yung ano, yung gulong para maayos ang pag-ikot niya mamaya. Dito magalaw dito cellphone. Yun, hindi naman gumagalaw. Hanggang anong oras kayo dito, idol? Alas sais. Depende pag wala na customer. Oo. Naka-ready na yan. Manukat siya.
Uh, start na. Yun. Lamang yung isa. So, bale ito yung tingga guys gamitin, no? Ayan, yung tingga niya. Yung padikit niya, dumidikit na naman yan, di ba? So, yun. Yun nalalagay yung tingga niya. Malinis pa. Ay, dumikit.
Para po nililinisan ko po.
Hmm.
Para mas dumikit po.
Hmm. Yun, pantay. <clears throat> Pantay, twenty-five. Kaso dito sa akin, nagbi-blink eh. <laughs> Sa camera siguro.
Sa camera.
Ayan. Isa pala yun, isang tingga pala yun.
Pwede na.
Lang.
Po, naman na po. Ito po.
Oh.
Yung dalawa po yung nandyan.
Bale, dalawa na gamit natin dyan. So, bale, dalawang tingga sa isang gulong. Ito may isa isa, tingnan natin. Ayan. Sa tagal na siguro, tanggal na, no? Ayan, pangalawang gulong guys. Ayan. So, ayan, pangalawang gulong na guys. <clears throat> Balance ah.
Um, gusto niyo po lagyan natin, kahit ano lang, tig-isa lang.
Okay yan. Sige, ikaw po. <clears throat> So, balance yung, ano, yung isang gulong. Ayan. Pero palagyan natin tag-iisa lang din. Para pang ano, sigurado. Kasi pares twenty-five twenty-five na balance na eh.
twenty-five. sixty. Bali sixty pesos yun. Apat. No? Sa left and right, uh, dala-dalawa lang guys. Oh.
Yan, okay na. Okay, sir.
Sakto no?
Okay na, okay na.
twenty.
Oo po, pwede ko po.
Ayan, twenty. Ayan, isa. Kailangan na pares. twenty, twenty-five. So kailangan na isa. Balanse na sana kahit wala siyang tingga guys. Pero pinalagyan na natin ng tingga. Ayan, para ano, pangdepensa na rin yan. At sakto. twenty twenty. Okay na. Ayan, convincing. So yan ay kakabit na yung ating uh, gulong guys. Sa unahan. Ayan. Ayan.
Sir, ano lang, isang libo na lang.
Nasa level na po. Ayan. Thank you.
Nabawasan na yun.
Ah, maraming salamat ma'am. So dito guys sa Regalado Tire Supply, nilibre tayo ni ma'am ng ano, ng tingga na lang. So apat na tingga kabilaan. At ang dala-dalawa. So nilibre na lang. Ayan. No. Binawasan yung ating uh, camber. So maraming salamat kay ma'am dito. Ayan, thank you, thank you. Okay na, idol? <clears throat> Ayan, okay na. Gwapo na, bago ulit yung gulong niya. So ayan guys, uh, hanggang dito na lang tayo. Natapos na yung ating uh, pa-camber, tapos uh, wheel balancing. Then pinalitan natin yung dalawang gulong sa unahan. So nag-collab naman ni Idol uh, Master G, ah, Master D. Ayan, dito sa Regalado Tire Supply. So nandito tayo ngayon guys. Yan. So maraming salamat din si ma'am. Wala na. <laughs> Ay wala si ma'am. Maraming salamat kay ma'am. Ayan. Thank you ma'am na nalibre yung tingga natin. <laughs> Ayan, sa sunod po. So thank you, thank you. Oh. Maraming salamat. Uh, God bless sa inyo guys. See you next vlog. Bye bye. I love you all. Ayan.
<laughs>